Nasa 95% ang compliance ng mga retailers ng bigas sa implementasyon ng Executive Order No. 39. Ito ang inihayag ngayon ng Department of Agriculture kasunod ng ikatlong araw na pag-iral sa bansa ng 41 to 45 pesos na price ceiling sa presyo ng bigas. Ayon kay Agriculture Director for Legal Services at spokesperson Attorney Willie Ann Angsey, mataas ang compliance ng mga rice retailers, sinyales na nais makatulong ng mga ito sa publiko. Gayunpaman, sabi ni Angsi, mayroon pa ring mga retailers na umaalma at ayaw tumalima sa kautusan. Bukod aniya sa nakatutok sa ground ang kanilang mga tauhan, ay nagpapatuloy din ang ginagawa nilang information dissemination tungkol dito. Nais tutukan ng D.A ang reklamong nakakarating sa kanilang tanggapan na mayroong ibinebenta na low quality rice. Pero sa Mega Q-Mart sa Cubao, Quezon City, mga primera klaseng mga bigas ang ibinebenta sa publiko sa presyong 45 pesos. Samantala, umapila ang D.A na ipagbigay alam sa hotline 8888 ang sino mang makitang nagtitinda ng bigas na hindi akma sa kalidad na dapat ay binebenta sa ilalim ng rice price cap. Nagbabala si Attorney Angsey sa mga retailers na maaari silang masampan ng kaso kung may kasamang panlilinlang ang pagbebenta nila ng bigas. Batay sa kautusan, ang sino mang lalabag sa EO 39 ay maring makulong ng mula isang taon hanggang 10 taon at multang 5,000 hanggang 1 milyong piso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.